Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, samahan niyo akong i-prepare ang ating chicken wings. Patulan natin ngayon ang NEDA. <laughs> Kala mo NEDA ha. So ngayon, bumili ako ngayon ng chicken wings. So ayan, para mapatunayan natin ang 64 pesos per meal ng NEDA, eto. Bumili ako ng sa halagang 119 pesos na chicken wings at syempre tipirin natin ito para pasok tayo sa 64 pesos per meal. <laughs> Pero yun ay hindi pa luto, NEDA ha. Makakabili ka lang pero hindi mo pa maluluto. Kasi syempre, kailangan mo pa ng mantika, kailangan mo pa ng mga pampalasa nito, at syempre kailangan mo pa ng pangluto nito. So, sa 64 pesos hindi pa pasok ang mga gasul, ang mga ingredients. So, eto lang, idea lang po itong ibabahagi ko sa inyo. Pag bumili po kayo ng karne, onti-ontiin ninyo. <laughs> Katulad ng aking ginawa. O ang chicken wings, imbes na buo, hatiin natin sa gitna. Ang kalahati for chicken lollipop at ang kalahati ay para naman sa tinola at kung ano pa ang gusto nyong luto. Pwedeng afritada, pwedeng lutong mga chicken wings, prituhin, lagyan ng maanghang, lagyan ng mga salsa, and then yun na. O, diba? <laughs> So, papasok yun sa 64 pesos ng NEDA. Pero wag na kayong kakain ng kanin. <laughs> Purong ulam na lang. O, diba? Ganyan ang ating NEDA. <laughs> Paano ba kaya nila kinukompute yun? Nakakatuwa lang isipin na may mga ganun silang kaisipan, no? Siguro, ganun ang sinusubukan nila sa kanilang mga sarili kasi hindi mabibigat ang kanilang mga trabaho. Nasa opisina lang sila at ang rendido sa kanila ay ang kanilang mga utak. Pero sa mga nagtatrabaho ng mabibigat, katulad ng construction, farmer, na mga nasa ilalim ng mga araw nagtatrabaho, mga nagbubuhat ng mga mabibigat, parang hindi pwede yung mga ganito, kakaunti lang nakakainin. No, isang lollipop, kalahating tasang kanin, at syempre tubig na inumin, parang hindi-hindi or hinding-hindi ari sa mga taong ganun ang uri ng trabaho. Pero pwede siguro sa mga hindi mabibigat ang trabaho, na pwedeng konti lang ang kainin sa bawat araw, sa bawat meal, sa maghapon. Pwede siguro, pero sa mga mabibigat ang trabaho, paniguradong hindi. Dahil ubos na ubos ang enerhiya nila sa kanilang katawan. So that's all for today. NEDA, baka naman. Thank you for watching. Bye!